May nagtanong, "Eh, ano ngayon?" Eh kasi, nalilimutan na natin ang totoo at yun naman talaga ang gusto ng mga Marcos. Noong 2022, nakabalik sa pinakamataas na pwesto sa Pilipinas ang pamilyang Marcos. Ngayon 2025, tila wala nang makakapigil sa kanila. Tumatakbo ang kapatid na si Imee sa pagkasenador. Nakaupo bilang Ilocos Norte's 1st Congressional District at House of Representatives Senior Deputy House Majority Leader ang anak na si Sandro. Ang Ilocos Norte, may governor na pamangkin ng Pangulo at anak ng kapatid na si Imee. At may vice governor na asawa ng pamangkin ng diktador na si Marcos Sr. Kaya naman, napakadali para sa pamilya na hindi lang basta-basta i-revise ang kasaysayan. Ngunit i-distort ito para sa pagpapabango ng pangalan nila. Nitong Oktubre 2024, tahimik na idineklara ni Pangulong Marcos Jr. bilang isang special working holiday ang selebrasyon ng anibersaryo ng EDSA People Power. Binago ito mula sa pagiging regular holiday na siyang ikinagalit ng marami.
Kami sa pagpapanatili ng kalinisan.
Bukod pa rito, kulang-kulang na ang mga impormasyon sa mga librong ginagamit sa Araling Panlipunan sa grades 5 at 6. Ayon sa FEU Public Policy Center, bilang na lamang ang mga impormasyon ukol sa diktaturya ni Marcos Sr. Tulad na lamang sa mga pangyayari noong pagpapatibay ng 1973 Constitution at korupsyon noong panahon na ito.
There was no way for the crowds to know whether Marcos's forces would shoot, but they remained in the streets day and night.
Paano bibigyang pansin ang paggunita sa isang makapangyarihang pagpapakita ng demokrasya sa kasaysayan kung sapilitang tinatanggal ang mga pagkakataon para dito? Anong klaseng Pilipinas ang mayroon sa hinaharap kung patuloy na minamanipula ang kasaysayan? Lumaban sa distortion. Recall, relearn, rebuke.